Kung naghahanap ka ng budget-friendly smartphone na loaded pa rin sa features, pasok sa listahan ng Tecno Spark forty C. Sa presyo nitong three thousand seven hundred seventy-nine pesos lamang, gamit ang vouchers, sulit na sulit na para sa daily use, entertainment at kahit konting gaming. May six point six seven inch H D plus I P S L C D display ito na may one hundred twenty hertz refresh rate. Oo, bihira yan sa ganitong price range. Swabe sa scrolling at gaming, at kahit H D plus lang ang resolution, seven twenty by sixteen hundred pixels, malinaw pa rin sa araw-araw na gamit. Powered by MediaTek Helio G eighty-one at Mali G fifty-two M C two G P U, sakto na ito para sa light to moderate gaming at multitasking. May four gigabytes of RAM plus four gigabytes extended RAM para mas smooth at one hundred twenty-eight gigabytes internal storage na expandable hanggang one terabyte, walang problema sa space para sa apps, pictures at videos. Meron itong thirteen megapixel rear camera na may dual L E D flash at kaya mag-record ng video up to ten eighty p. Sa harap naman, meron siyang eight megapixel selfie camera na may sarili ring dual L E D flash. Perfect para sa malinaw na selfies kahit low light. Panalo ang six thousand milliamp hour battery kaya kayang-kaya tumagal ng halos dalawang araw sa light to moderate use. At may eighteen watt fast charging naman siya para hindi ka matagal maghintay. Bonus din ang I P sixty-four splash resistance, stereo dual speakers at I R blaster para gawing remote ang phone mo. Sa connectivity naman, kumpleto sa four G L T E, Wi-Fi, Bluetooth, O T G, U S B Type-C at may headphone jack pa rin para sa mga mahilig sa wired audio. Sa three thousand seven hundred seventy-nine pesos, mahirap na talunin ang combo ng malaking battery, one twenty hertz refresh rate display, decent performance at solid build ng Tecno Spark forty C. Hindi ito flagship level pero para sa budget segment, sulit na sulit na lalo na kung gusto mo ng phone na reliable at daily use at may konting extra features na bihira sa presyuhan nito.